Ako si Miko, isang working student na nagtatrabaho sa Jollibee bilang crew member para tustusan ang aking pag-aaral. Noong una akong natanggap sa trabaho, hindi ko inaasahan na magiging mahirap ang pagsabayin ang trabaho at pag-aaral, pero kailangang magtiis. Ang branch namin ay isa sa mga pinakadinadayo sa aming bayan, lalo na tuwing may espesyal na okasyon tulad ng mga birthday party o corporate events. Kilala ang branch namin dahil sa maskot na si Jollibee. Lagi siyang nagbibigay saya sa mga bata. Pero sa tuwing nakikita ko ang maskot, pakiramdam ko ay may kakaiba sa kanya. Hindi ko maintindihan kung bakit tila malamig ang pakiramdam ko tuwing hinahawakan ko ang costume na yon kapag nilalagay sa storage. Isang gabi, may late night corporate event ang branch namin. Dahil kulang sa tao, nagpasya ang manager namin na isa sa mga regular na performer, si Kuya Lito, ang magsuot ng maskot. Kilala si Kuya Lito bilang palabiro at sanay na siyang mag-perform bilang Jollibee. Pero bago pa man magsimula ang event, pansin namin na parang malungkot siya. "Okay ka lang, Kuya Lito?" tanong ko. "May nararamdaman lang akong kakaiba. Parang ayaw kong magsuot ng maskot ngayong gabi," sagot niya, sabay tawa ng pilit. "Wala yan, kuya. Malay mo, inaantok ka lang," biro ko. Hindi ko alam na magiging totoo pala ang kinatatakutan niya. Pagkatapos ng event, sinabi ng manager namin na mag-break muna kami bago magligpit. Pero napansin namin na hindi pa rin bumabalik si Kuya Lito mula sa dressing room. Ako ang inatasang tumingin sa kanya. Pagpasok ko sa maliit na kwarto kung saan naroon ang costume, naramdaman ko agad ang lamig. Ang mascot costume ay nasa upuan, pero si Kuya Lito ay wala. "Kuya Lito, nandito ka ba?" tanong ko habang sinusuri ang paligid. Wala siyang sagot. Ang tanging naririnig ko lang ay tunog ng aircon na tila humihigop ng ingay. May nakita akong papel sa sahig. Nakasulat dito ang mga salitang, "Hindi lahat ng ngiti ay masaya." Kinabukasan, sinabi ng manager namin na hindi na nakita si Kuya Lito matapos ang event. Pinanood namin ang C C recording, at doon nagsimulang tumayo ang mga balahibo ko. Sa footage, nakita namin na lumabas si Kuya Lito sa event suot ang maskot, pero hindi siya muling pumasok. Imposible ito dahil kami mismo ang nagdala ng maskot sa storage matapos ang event. "Baka naman nalito lang ang sistema ng C C, sabi ng manager, pero ramdam namin ang takot sa boses niya. Habang abala ang mga tao sa pag-open ng branch kinabukasan, may nakita akong anino sa labas ng bintana. Si Jollibee. Nakangiti, kumakaway sa mga customer. Pero hindi dapat iyon mangyari, walang schedule ang mascot appearance noong araw na iyon. Tumakbo ako sa manager namin.
"Ma'am, sino po ang nagsuot ng maskot sa labas?" tanong ko. Nagulat siya. Walang nagsusuot ng maskot ngayon. Nasa storage ang costume. Muli akong tumingin sa bintana. Wala na ang maskot. Kwento ng mga matatandang crew, may masama raw na nangyari noon sa dating performer ng maskot. Nasunog ang dating branch at nasama sa sunog ang taong nasa loob ng costume. Simula noon, may mga nagsasabi na may nagpapakita tuwing gabi, isang maskot na hindi tumitigil sa pagkaway. Isang gabi, na-assign akong mag-close. Kasama ko ang ilang crew, pero halos kami lang ang tao sa loob. Habang naglilinis sa dining area, may narinig akong mahina, halos pabulong na tinig. "Tulungan mo ako eh." Napalingon ako sa paligid. Walang tao. Paglingon ko sa salamin, nakita ko ang maskot na nakatayo sa likuran ko. Tumigil ang puso ko sa takot, pero pagharap ko, wala na ito. Simula nang makita ko iyon, gabi-gabing akong binabangungot. Palaging nasa panaginip ko si Kuya Lito, suot ang maskot, umiiyak habang nakatingin sa akin. Lagi niyang sinasabi, hindi ko gusto ang nangyari sa akin. Nagdesisyon akong alamin ang totoo. Tinulungan ako ng kaibigan kong si Ella na mahilig sa paranormal na bagay. Ayon sa kanya, may mabigat na enerhiya ang branch namin, lalo na sa dressing room. Dinala niya ang tita niyang isang albularyo, at sinabi nito na may kaluluwa raw na nakatali sa mascot costume. Sinabi ng albularyo na kailangang magsagawa ng ritual para palayain ang espiritu. Kailangan naming magsindi ng kandila at magdasal malapit sa costume. Pero habang ginagawa namin ito, biglang bumukas ang pinto ng storage at tila may malamig na hangin ang dumaan. Sa gitna ng dasal, nakita ko si Kuya Lito pero hindi siya yung kilala ko. Nakatingin siya sa akin, ang mukha niya ay puno ng sakit at takot. Wala akong kasalanan. Hindi ako dapat nandito. Lumabas ang totoo, ang dating performer ng maskot ay hindi nasunog sa aksidente. Siya ay sinadyang patayin ng isa sa mga tauhan noon dahil sa selos. Natagpuan ang kanyang katawan sa isang lumang storage room na ngayon ay pinagtataguan ng mascot costume. Muling nagtipon ang lahat ng crew para magdasal. Naramdaman namin ang biglang init ng paligid, at sa huling beses, nakita namin ang anino ni Kuya Lito na tila nagpaalam sa amin. Mula nang matapos ang ritual, hindi na namin naramdaman ang presensya ni Kuya Lito. Ngunit ang mascot costume ay sinunog at pinalitan ng bago. Hanggang ngayon, tuwing gabi ng event, nararamdaman ko pa rin ang malamig na hangin sa paligid. Hindi ko alam kung talagang wala na si Kuya Lito o kung may ibang nilalang ang nag-aabang sa mascot. Kung ikaw, kaya mo bang mag-close ng Jollibee mag-isa? Mag-subscribe para sa mas nakakatakot na kwento.